Makinig kayo, mga PNP. Kasi galit ako. Ayoko. May isang Pilipino rito masaktan. Tandaan nyo, ilagay nyo sa utak nyo. Ang sino man masaktan sa inyo, tawagan nyo kami ni Buhay. Ni General Beltran. Tawagan nyo kami. The moment na may isa lang, isang Pilipino rito, ang masaktan, isa lang. Isa lang ang requirement ko. Strike one lang. May isa lang pukpukin dito, may isa lang i-tear gas dito, may isa lang iposas dito. I will declare a people's revolution. Kung merong masaktan dito, babaklas ang buong Mindanao. Babaklas sila. Totoo yan. Nakahanda sila. At kung gusto ninyo ng civil war, magkakaroon tayo ng civil war. Putang ina ninyo, tatakutin nyo kami.
Dumating. Takot. Yun, oh.
Naatras nila ang kanilang suporta kay Bongbong Marcos. Ang KBL, all 20 million, sabi ni Commander Aguila. So, suporta sila sa FGF, Filipino Guerrilla Forces. Suporta sila sa paninindigan namin. Kaya huwag kayong matatakot. Pag may nangyari sa inyo, I declare a people's revolution. Sinabi, pabababain ang bigas. Sinabi, pagpapatayin ng bahay. Sinabi, continuity. Sinabi, walang korupsyon. Ano meron ngayon? Korupsyon, kabaligtaran. Kaya ako nalabas eh, putang ina ninyo, ha? Binuhay niyo ko eh. Nananahimik ako sa lungga ko. No? Nag-aalaga lang ako ng aso, dapat pinaliliguan ko yung aso ko ngayon. Pero bakit? Kasi binastos nyo ang taong bayan. Yun ang dahilan. Ngayon, oh, yun ang dahilan. Ngayon, ayokong mangyari yung ginawa sa KOJC. Ayokong mangyari. Ayokong mangyari yung inupakan ng taong bayan. Makinig kayo, mga PNP. Makinig kayo. Ayokong mangyari, mga AP, makinig kayo. Ayokong mangyari yung ginawa ng mga institusyon sa mga Pilipino. Huwag niyong gagamitin yung batas laban sa mga taong bayan. Makinig kayo, ha? Kasi galit ako. Galit ako. Ngayon, ayaw ko na isa dito masaktan. Ayoko. May isang Pilipino rito masaktan. Tandaan nyo, ilagay nyo sa utak nyo. Ang sino man masaktan sa inyo, tawagan nyo kami ni Buhay. Ni General Beltran. Tawagan nyo kami. The moment na may isa lang, isang Pilipino rito, ang masaktan, isa lang. Isa lang ang requirement ko. Strike one lang. May isa lang pukpukin dito, may isa lang i-tear gas dito, may isa lang iposas dito. I will declare a people's revolution. Lahat tayo. Lahat tayo.
Kung ayaw ninyo na ang taong bayan, kung ayaw ninyo yung taong bayan ay magalit sa inyo, kung ayaw ninyo, umalis kayo, lumayo kayo, lumayo kayo. Your purpose here is to serve and protect. You protect the people. Hindi yung kayo ang mangsasakit sa tao. Hindi yung kayo ang mambabambo, mantitiirgas kayo. Subukan nyo, isa lang. Alam nyo ba, that's my first order. Isa lang. Isa lang ang saktan dito, sabihin nyo sa akin. Tatayuan namin kayo. Isa lang. Meron dito, it will be in effect a people's revolution. And babalik ako sa gobyerno. Mag-a-apply ako sa gobyerno. Babalikan ko kayo lahat sa gobyerno. Mag-a-apply ako janitor. Janitor! Oh, sino yung mga janitor ko? Mga janitor, taas sa kamay. Dami kong janitor. Taas sa kamay. Alam niyo bakit janitor applyan ko? Lilinisin ko! Lilinisin ko ang angas ng gobyerno. Lilinisin ko ang bulok na sistema. Papatayin ko lahat. Kaya nga, ang isipin ninyo, kailangan ko ang sovereign will ninyo. Ibalik natin ang death penalty. Ibalik natin! Ibalik natin. Ang sino man gumalaw sa inyo, kaaway natin! Kaaway natin! Huwag kayong papayag! Huwag kayong papayag na upakan tayo. Nag-opportunity ako. Huwag kayong papayag na upakan kayo. Huwag! Huwag na huwag! Bansa nyo to! Bansa nyo to! Hindi kayo alipin sa bansa ninyo. Hindi kayo kriminal sa bansa ninyo. Ngayon, pangalawa, 2, 3 araw ko nang pinipigilan ang FGF sa Mindanao. Kating-kati na sila. Kaya sinabi ko sa kanila, kung merong masaktan dito, babaklas ang buong Mindanao. Babaklas sila. Totoo yan. Nakahanda sila. At kung gusto ninyo ng civil war, magkakaroon tayo ng civil war. Putang ina ninyo, tatakutin nyo kami. Putang ina ninyo. Saan galing ang kapangyarihan? Saan? People of the Philippines, sa taong bayan. Saan? Sino nag-aproba ng konstitusyon? Taong bayan. Sino ang sumumpa sa konstitusyon? Presidente, down the line. AFP, PNP, Presidente, Vice President, Senator, Congressman. Lahat kayo sumumpa that you will uphold the Constitution. Anong ginagawa niyo? Bakit niyo binababoy? Tama ba na ang mandate ninyo ay kumampi kayo sa drug addict? Tama ba na kumampi kayo sa magnanakaw, sa mga buhaya? Tama. Kaya kung ako at kami, hindi kami pwedeng janitor para linisin. Mag-apply kami sa slaughter. Alam niyo yung slaughter? Kumakatay ng baboy! Kumakatay ng baboy. Upakan namin lahat.
Baboy na nga, binaboy tayo. <laughs> Kaya, tandaan nyo mga kababayan, isa lang ang saktan sa inyo. Isa lang. Why? Because sa FGF, ang aming simulain at ang aming usapan, we protect each other. It is about time that the Filipino people protect each other. We protect ourselves from tyrants, from magnanakaw, mga droga na yan, mga buhaya, at kung kayo, AFP at PNP, magpapagamit kayo sa mali na katwiran at gagamitin yung batas laban sa amin na kami naman ang gusto namin ipatupad yung batas na yan. Eh bakit nyo kami aawayin? Isa lang ang pukpukan nyo sa amin, isa lang masaktan.
Pukpukin mo si Badong!
Lahat kayo, lalabanan namin. Sino?
Si Badong!
Wala si Badong.
Ayan, sarap mo, sir.
Oh, Badong! Badong, pinapanood kita. Oh, pinapanood kita. PNP, ang una yung pukpukin. <laughs> Oh. Ngayon, tama ba? Tama ba pagka nakasakay kayo sa sasakyan na pagka flat tire na, eh, papaandarin niyo pa yung sasakyan? Hindi. Tama ba na ipipilit paandarin yung sasakyan? Kung sino man yung driver na yan, eh, patatakbo yung sasakyan? Hindi. Anong gagawin? Normal. Ipapalit mo yung spare tire. Sino spare tire ngayon? Si Sara! Si Sara.
Sara!
Okay? Pagkapalpak yung inyong gulong na umaandar tayo, hindi pwedeng ipilit natin at kakabog-kabog na gayon. Ang buntis makukunan. Hindi pwede tayo makakaabot sa paroroonan natin kung ang ating gulong ay flat. Palit ang spare tire. Malulubak tayo. Ngayon,